Happy Sunday to all. At may pasyente po tayo, Aerox 155S. Ayan. So may maingay raw po sa panggilid. I-check natin. Teka, andarin natin. May maingay rito. Tapos, napansin ko po, umiikot yung gulong. Patay na yung clutch spring. So, papalitan natin yan. Yan, check namin. Confirm, malambot yung clutch spring. Patay na. Ayan, umiikot yung gulong. Confirm, oh. Buka mo. Ayan, malambot to. Naibubuka ng kamay. Ayan. Kaya hindi mag-RPM. Yung damper, nakita namin hindi lapat. Ayan. Kinonvert yata rito. Hindi po lapat ito itong ano, binuksan namin. Tapos ito, may tagas. Tapos ito, kaya po minsan para kala nyo mamamatay. Putol po yung isang clutch spring. Eh, nakabili na kami ng pyesa. Yung unang slider piece na nakalagay rito, itong puro itim na to, ayan. Hindi lapat dito, ayan. Pakita ko sa inyo. Tingnan nyo, maliit. Ito yung nilagay ng unang gumawa rito. Ito. Ayan, ito yung lumang itim, ayan po. Pasok. So, pag nilagay natin sa pulley, dito, kanina yan sa pulley. Ayan, ganyan ang itsura. So, buti nakabili kami sa isang shop dyan. Binigyan kami ng tama. Tapos, may itong oil seal ng torque drive, may tagas. So, bumili na kami ng oil seal. Para ano, kasi pag napunta sa clutch lining, yan, magka-dragging yan. Tapos, ito yung, kaya pala umiikot yung gulong pag naka-center stand, yung sabi parang maubos ng gas yan. Nakadikit pala yung clutch kasi putol yung isang clutch spring. So, bumili tayong bago na CRP, ayan. So, i-assemble lang po namin. At okay na. Ayan, kulang pa pala ng isang damper ng clutch. Ayan o. Iayos mo. Ayan, kitang kita. Yung dalawa may bakas na may damper. Yung isa ayan o. Yung isa wala o. Madumi. Ito isa hindi o. Kita. Kitang walang sumasayad ng goma. Itong ito, okay lang. So, naikula lang nung dating gumawa. O, kulang ng isa ito. Walang mabiling isa. Bumili tayo isang set na CRP. Ayan. Ikakabit na po natin yan. Kukumpletuhin na. Okay, natapos na po at naikabit na po ito na lang torque drive, tapos yung bell. Tapos, nasarado na yan, okay na. And ready to release. At maraming salamat po sa mga nanonood. Sa mga magpapagawa po, PM lang po sa akin. Gagawin natin ang Mio M3, Aerox, yun lang po.